Yan. Ayaw kainin ng mga bata. <clears throat> Oh, makikiiwan lang ako ha. Dolce Vita.
Ay, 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 shout out kay Victoria.
Ah, wow, syempre.
Ay,
Parking ano minsan?
Oo.
Talagang
Swerte.
O yan ako.
Ano?
Shout out kay Victoria, ha.
Oy, Ate Victoria, hello po.
Ay, Hello, hello. Sana pagka dumating ka dito, sana masaya tayo.
Oh, Ate Early, happy birthday.
Alam mo, Ate Victoria.
Belated happy Belated happy birthday, Ate
Belated happy birthday.
Alam mo, Ate Victoria, nagpapasaya lang kay Nanay Conching. Sa kulay, kulay blue. Sa hugis, kwadrado.
<laughs>
Ayan, magandang buhay. Akala ko walang pasok. Umuulan po kaninang umaga. Hanggang kanina, maambon-ambon pa. Ayun eh, sana magtuloy-tuloy na po ang init. Ayan, at basa ang lupa. Magandang mag-fertilizer. Ayan. So, punta tayo ng palengke at bibili lang tayong konti. Ricardo, may order pala ngayon. Ah, tama-tama naman, may patay na naman sa Guagua. Kailangan namin pumunta, mga Kafarmer. Yan. Kapatid po na lolo ni Bebe. Kapatid din nung namatay po nung last. So, sunod-sunod yata. <laughs> May mga edad na rin po kasi talaga. At tagal na rin dinadialysis ata ni Lolo Frank. So, yun. Punta kami doon. Tapos si Congo, nakita ko kaninang umaga. Sabi ko mag fertilizer na lang siya. Papaya. Kailangan ibaon. <laughs> Ayun. Sabi ko papaya lang, wag mo na abunuhan ng iba. Yung timpla na yan ay pampapaya lang. Oo, ayun. Ay, tapos may order si na Ate Gina na tawag dito. May order silang lechon. Hatid na rin namin. Tapos, ano pa tawag dito? May yung powder coating ata na ano, pinagawa ni Billy. Ayan. Sasabay na rin namin. Powder coating oven. Uy, traffic. Medyo dumami kasi ang paninda dito sa baba. Kawawa yun nasa taas. Na ano tuloy yung palengke sa taas. Napag-iwanan.
So, pati nagpuprutas, nagmanok at baboy na din. Wow, ganda. Walang talbos ah. Meron tayo niyan. Bilis na na. Pwede na tayo sa parking natin na yan. Masyadong malayo na. <clears throat> Ayan. Nako, sa mga nakakami sa palengke yan. Silipin natin ng mga tropa. Bili tayo ng ano kay Parik. Onion leeks. Alas 3 pa naman yung order ni Ate Gina. So, ay dumating tayo ng mga 9:30. Oo, ano, alas 10 salang. Tama-tama. 4 hours, 40 kilos. Oh, malungkot ka na naman ah.
Oo, wala akong pere.
Eh, inuubos mo sa kakapusta eh. Ano talaga? Eh. Pati daw yung motor, binenta. Bihirang tao. Ah. 2 kilo lang, brother. 2 kilo. Na? Alin? Isang, 2 kilo lang. Mura daw repolyo ngayon. Magkano repolyo ngayon? Ha? <laughs> 35 lang. Ang murang repolyo. Mag-isa kaya tayong repolyo. Ginagatan ba repolyo? <laughs>
5 na lang? Oo, 55 na lang.
Luya. Alam ko wala nang luya. Laki oh. Ay, luya.
Good morning, good morning mga idol.
Good morning.
Another day.
Another pain. <laughs> Another day.
Gulay TV ni Kuya Gerald.
Ha?
Ng Gulay TV na.
Oh. Misis mo hindi na pumupunta rito ah.
Ah, hindi, araw-araw dyan yung misis ko.
Ah, sa maaga.
Umalis lang ngayon kasi may meeting yung anak kong ano, yung kinder.
Ah. Ayun pala eh.
Araw-araw, pagka nandito ako, andito yun.
Ah.
Andyan lang lagi yun, doon siya nakapesto.
Ayun pala eh. <clears throat> Another pain. Pinapanood kong maghihilot. Pinapanood kong maghihilot. Another day, another pain. Kaya ako ng maliit na plastic, brother. Kukuha ko ng pagkain ng aking mga...
Ano yun?
Ito.
Ah, ito.
<laughs> Pinapakain ko to sa aking ipis, tsaka mga bulate.
Oo.
Yan, pwede na yan.
Tapos papakain mo lang din yung inalagaan niya.
Sarwana. Sarwana ko naman pinakakain.
Tay. Ba't ka di nagpunta si Barat ngayon? Hindi ako Barat. Bigay pala.
Ayan, brother. Iyon.
Saysaya pala.
Magkano yan? Ito ba yan? Akin? Ay, hindi.
450 lang.
Magkano yan dyan?
450. Thank you very much, oh. <clears throat> Ay, repolyo. Sabi ko parang kulang yung binili ko, ah. Ang murang repolyo. Ang laki ng pakwan, grabe. The best in the West. Ang laki. Hindi, wala. Matuma lang, ano, mahina ang pakwan ngayon. Ayaw kainin ng mga bata. <clears throat> Oh, makikiiwan lang ako, ha. Ano, kumusta?
Wala nga ako pera, pera mo ako.
Kuya, wala pa tayong
Yung sidecar mo, binenta mo, sana sa akin na lang.
Kuya, oo nga no? Kuya, wala pa tayong damit.
Anong damit gusto mo? Hanap tayo. Meron naman doon. Kaya lang pag dito kasi ako nagbigay, nakita ng iba, wala. Lugi na ako. Mahal yun, 500. 500 ang puhunan natin doon.
Morning, shout out sa boss natin. Kumusta yung laban mo?
Doggy?
Oo. Kumusta yung laban niya sa doggy? Aw, aw.
Brother Jonathan, good life.
Jonathan!
Dolce Vita.
Ay, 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 shout out kay Victoria.
Boss, nung minsan wala nang parking yan ah.
Ah, wow, syempre.
Ay,
Wala ka ng parking anong minsan.
Ah, oo.
Talagang
Swerte.
o yan ako.
swerte.
Ay, anong...
Shout out kay Victoria, ha.
Okay, Ate Victoria, hello po.
Ay, hello, hello. Sana, pagka dumating ka dito, sana masaya tayo.
Kuya. Jonathan! Sana kayo po.
Oh, Ate Early, happy birthday.
Alam mo, Ate Victoria,
Oo, belated happy birthday.
Belated happy birthday.
Belated happy birthday, Ate Ernie.
Oo, ma.
nagpapasaya lang kay Nanay Conching sa kulay, kulay blue. Sa hugis, kwadrado.
Ano exam? Ano exam malaki?
<laughs> Ay, ang buhay.
Oo, walang bumibili, Victoria.
Kumusta ang
Kaya namimiss ka namin.
likaw? Meron bang malalaki? Wala.
Meron, kaya lang doon pa 700.
700 na daw.
Kaya <laughs> Diyos ko, mangilabot ko kay presyo.
Grabe, mahal ano?
Yung katantaman, ay, wow, first class na yun.
Pero magandang klase. First class.
Yung katantaman, 500.
500.
May 350, may po, informe sa laki. Hindi naman pwede yung malaki, ganun din ang presyo.
Oh, masarap yung medyo malaki na talaga. Oo. Habang lumalaki, nagmamahal kasi talaga.
Kumisan, siyempre, nanap.
Yung mga ganito na, yung sa akin nga, hindi lumalaki na eh.
Ba't hindi ay, kulang talaga galang sa pagkain.
Mabagal. Mabagal pala talaga lumaki. Hindi. Ah, laging feeds ang pakain ko.
Ba't mabagal? Mabagal talaga.
Mabagal talaga. Mabagal talaga lumaki ang likaw.
Ah,
Sabi nga nila, kaya nga daw hindi inaalagaan niya sa fish pan kasi talagang matagal lumaki.
hindi naman singaw lang yun. Hindi naman,
Oo, singaw nga. Pero mahal na singaw, ano?
wala naman, hindi naman bini.
Wow. Ganon talaga.
Oo, walang bumibili. Ganun talaga, walang bumibili.
Yung ginawa kong ano, lutong Bicol, yung hipon na tinoktok.
Kap! Mm.
Tapos may niyog na yung parang pambuko salad lang.
Mm.
Nagkamali ako ng balot. Dapat pala dodoblehin mo. Sumabog yung pinakuluan ko.
Ah. <laughs> Oo, dapat. O kaya foil. Pwede naman foil.
Hindi, dapat dahon ng laing. Dahon ng ano, gabi. Babalutin mo yun, Nay.
Ah.
Tapos igagata mo siya, nakabalot.
Ah.
Anong meron? Talangka lang.
Oo, tsaka yan, walang malaking ipon.
Kasi may bisita ako sa Biyernes, naghahanap ng likaw.
Hmm.
Kaya lang, mahal naman pala, no?
Ah. Oo. Pag maraming tumarating, malaki na rin.
Yung 500, malaki na.
Malaki na rin 500.
Bigyan mo ako ng 1 kilo.
Yung, sa Biyernes.
Uwa.
Walang kakain tao, ne? Ne. Ne.
Nasa baba na yung palengke. Hindi naman sa pag-aano, pero kailangan natin maayos. Ito yung dapat ang sentro eh. Ang nangyayari, naandun lang sa baba. Kaya, ay ganun, tanggapin ninyo hanggat di nyo nagagawa ng paraan yan. Wala, tingnan nyo, mas marami pa nagtitinda kaysa andun lahat, kumpleto na sa baba eh. May manok, may baboy, may hipon, may isda, may gulay.
May ipon.
Oh. Doon pa lang sa entrada, layo. Na, dami na naka-ano doon eh.
Naka abang mo.
Oo. Oo. Parang masarap yung bangus ah.
Sigang ka. Sa mga, ano mo, mga, ano ba siya?
Kano ba kilong bangus ngayon?
250.
Mahal, 250 ngayon. Pwede na.
Lapit mo people, anak.
Sarap ng bangus, ah. Kano kilo ngayon, te? Ano to? Ah, Bulacan?
Dagupan yan, no?
Ha?
Yan, dagupan.
Ito, Dagupan. Ito, Bulaki. Ah, I know the color.
Sa color, makikita mo.
Yes. So, tama na. Tama.
Tatlo lang.
Dalawa. Magkano na yan?
540 lang ito.
Ha?
540 lang isa ito. Padalawa lang.
Ito.
Yan, Bulacan yan.
Bulacan. Ay, iba kulay, ano? Look at the color. Iba. Sige.
Yung entry report lang ito.
Oh, sige po, okay na yan.
Ano? Sige.
Pang ano lang, tanggalin niyo po kaliskis. Luluto po, papaluto ko sa may toyo, tausi. Sarap.
Saka pakwan.
Ha?
Sa 250 lang ang ditang pakwan mo, rin ta?
Amaragol?
Oo.
Eh pag sa akin binenta, mataas na. Yun ang problema sa kanila.
O, di na ita. O, 250 na. Pabili ka sa kanya.
Pag sa akin, mahal ang benta.
Magkano?
Kay Kafarmer kasi daw.
Ah.
Anak ng tipaklong.
Ayan, 250 kinuha niya.
Tingnan nyo, ang tamlay, oh.
May pang dahil ko. Libo.
Pero kung ano, lahat na andito, tingnan, dahil bakante, oh. Pati yung mga bakante niya, dapat tanungin na nila.
Tagalog.
Oh, wala bang nagtitinda dito? Ibibigay natin sa iba.
Ala, gano'n, kanita, makanita yung sasabihin dan, gano'n ngayon eh, matutupad.
'Di ba? Oo. Talagang may masasaktan. Ang ano lang talaga sa pagsasaayos ng isang lugar o pag-ayos ng isang bansa o ano man, mayroon talagang tinatawag na kukontra sa pagbabago. 'Di ba? Sabi nga nung ibang pwede ngang maging concept ng isang politikong talagang gustong ayusin yung isang bayan na you will hate me today but you will love me tomorrow. Parang gano'n na ngayon magagalit kayo sa akin kasi inaayos natin, pero bukas pag nakita niyo maayos, sasabihin niyo, ah, tama yung ginawa. Kaya lang it takes courage talaga na kailangan yung parang alam mo yon, yung pati bayan. Kasi yung ibang politiko natatakot na baka hindi na ako iboto nito, nasaktan ko eh. So naglalaro sila. Kailangan nilang laruin lahat. Eh hindi ka naman pwedeng mamangka sa dalawang ilog. Kung gusto mo ng pagbabago, may masasaktan talaga.
Oh. Diretso ya, Joe. Makanya niya, diretso.
400.
Ikaw, kinang white ang bisan mo. 250 kapit na.
Yole, Yole.
Alita lalaki.
Togtog.
Oo, kinaway kapit na, kang ating ising lakan. 250 yan, babae. Babae. Ano man, mati yan.
Priority mo.
Oh, nananawagan na.
Na, paro, rap, talagang buhay. Uwa, sa kilo. 400 na.
15, eh. 17, 18, 19, 100.
Sobra.
Thank you. Thank you very much.
Magkano po lahat yon? Kasi 1,000 lang ang pera ko eh.
12, 3, 4. Hindi mo mauubos yun. <laughs>
Hindi, yeah, gusto kong dalhan yung mama ko eh.
Ah, 540 at saka dalawa.
Kahit isang piraso, tatlo lang naman sila.
740 lang ito.
Ha?
740.
Oo, dadala pa ako. Kuha na pa isa. Pero wag mo na linisin kasi hindi ko alam kung anong ito.
Ah, kay nanay na lang. Yan, Bulacan yan.
Bulacan din yun, no?
Yan, ito.
Isa lang, isang...
Ayun.
Oh, yan.
180 na lang isa. Para lang 3. Okay. Yun, hindi ko nalinisin.
Hindi na po. Sama mo yung mga atay-atay na eh.
Walang iwan dito. Oo. Yan, tinabi ko.
Sarap ito, masarap eh. Kaya, oh, yan.
Yan, alisin ko yung apdo.
Paborito ng akin. Hindi, ayan nyo na pong yung biyanan ko na maglilinis niya. O pwede din, tanggalin niya ito. Baka mamaya mapistak niya.
Oo, sigurado.
Ikaw, masanay ka nang magtanggal. Wala si Ate Sheila.
Ating dalaga.
Ah, si Ate Dalaga pala. Wala.
Wala. Ginawa yung ano niya, resulta sa test niyang dugo. Kay Dr. Macho.
Sa bagay,
Pa-overall siya.
nagpa-overall na naman, check up na naman.
Wala na tayong party niyan. Tuloy na. Dadali niya yung araw na yun.
Oh, syempre. Manyaman, manyaman.
Mayaman, mayaman.
So, yung apdo ang delikado pag napisdak yan.
Oh, Diyos ko.
Ah, mapait, mapait lahat.
Para date pa ng papaitan.
Ha?
Date pa ng papaitan.
Pagka na ano, no po, no?
Oo, mapait ang apdo ng bangus, hindi katulad ng tilapia.
Sa ibang, ano, sa Pangasinan, binubuksan nila yung bituka, pinakikita nila.
Diyan. Ah,
Ano kaya ang purpose noon? Sabi, parang pinakikita nila malinis yung ano, yung bituka, parang ganon.
ang oh.
Nakabukas talaga, binubuksan nila, pinakikita nila.
Tulad niya, no, malinis, kaya nakikita nila pag malinis ang,
Pangasinan, oo. Bonuan, yung Bonuan daw, mas maliit ang ulo.
oh, yan, ganyan.
Tapos yung ano ito, yung buntot, ne.
Buntot. Hindi pantay.
Oh, hindi pantay ang buntot. Hindi nakabuka.
Hindi nakabuka, hindi katulad ng Bulacan.
Oh.
Ang Bulacan, ano.
Yun ang kanilang ano.
Magkano po lahat yon?
920, 900 na lang.
Magkakautang. Ha?
Alisin 920, 900 na lang.
900. Magkakautang ako sa'yo pagka...
Wala na akong problema.
<laughs> Hindi, wala talaga.
Kahit lahat dito. <laughs> Oh.
Ayan, oh, 1,000. Eh, yung ATM ko, nasa agad, pinambayad ko ng baboy.
Ah.
Nag-transfer ako sa mga utang natin sa baboy. Iyaw. Ulam namin.
Iwalay ko na muna.
Nakasawa na yung karne eh.
Ay, sobra.
Yung mga tauhan ko kasi, Sabado Linggo, puro karne yung kinakain. No? Tapos, nakakaumay na.
Tapos natatasakbis yun.
Saya si Rafi ah. Ah. Iyaw, no? Ay, yung bangus ko pang isa.
Yung isa ng bangus ng nanay.
Sige, lagyan ko ng ano yan. Wala naman ako. May bibili pa ba ako?
Nak, mga anak ko.
Ula-ula mo na eh.
Ano?
Ah, wow.
Kanya.
Healthy na eh. Si tatay. Kumain na.
Wala, si Ching ang kasama ko.
Kumakain na yan sa gilid-gilid, ano? Na. <laughs> Oh, sige. I'm going home. Deliver pa ako ng baboy. Gusto na. Anong balita? Dami mong money ah. Sabi ko sa'yo eh. Explore, brother.
Darating din tayo dyan.
Explore. 2 taon mo nang sinasabi yan.
Anak, magtamo din.
Ay, sir, saan na po?
Ay, good morning.
Mani po, mura yan.
Good morning, good morning.
Ano mo?
Kwento na. Hit kita. Hindi na. Kaya-kaya yan. Naghanap buhay ka na ata ngayon ah. <laughs> Ay, buhay. Borong. Hirap talaga tanggalin yung sugal. Parang ano din daw, para din niya sigarilyo. Mahirap alisin. Wala nang pinapabili si Bebe.
Ay. Yun na, oh. Shoutout pala kay Tita E, Tita Erlinda Soriano. Nasa Kalye 11 na naman tayo, Tita. At kay Michael. Hindi mo tong apelyido ni Brother Michael, ah. Ating kaibigan sa barko na taga dito. Pabili na rin ng lechon yan eh. Yun, oh. Sana wag nang umulan at okay na. May trabaho pa tayo. So, nag-vlog na ako sa palengke kasi kahapon wala po akong na-vlog. Isisingit ko na lang sa mix vlog na lang tayo bukas, mamaya. Kasi yung mga tawag dito, konting clips doon sa Ningnangan at sa ano, aming konting bonding. Ayan. Sama natin para wag naman masayang. Nandito si na Ate Gina. Grabe, bakasyon nila. A9, balik na. Si Ate Raquel, masungit ang panahon. Wala sigurong tinda yon. Wala na akong ano. Sabi ko nga, bebe, gusto mo magmurong naman tayo? Ayan na, Orani. Namimiss ko na ang Orani ah. Tapos diretso tayo Mariveles. Orani, Mariveles. Alang maaga ang alis nun dito. Marami nagre-request ng talaba eh. Mga tropa. Dexter, talaba. Si Romel, namimiss niya na rin daw yung talaba. Sa Orani, marami din talaba. Or Hagonoy, mga Kafarmer yan. Hagonoy, Bulacan. Marami din doon. Ay, so ayan, marami pong salamat. Tapos na naman tayo. At bangus lang ang ating nabingwit. <laughs> Uy, parisan, no? Puno na naman. Yung parking kasi eh. Bagay, ano tayo ngayon? Kailan bang huli kong kain? 13 hours. Kayang tiisin, tiisin, di ba? Ayan, maraming salamat at magandang buhay.